Hello everyone! So for today's video, tayo po ay sasamahan ng aking mga pinsan sa paghuhukay para maghanap ng tubig dahil ang aming source ng tubig ay natuyo na. So medyo nahirapan ang aking tatay sa pag-iigib kaya yan ay nagpahukay ulit siya ng panibagong source ng tubig.
Ayan. Hukay sila doon. Sino lola?
Ganito kasi sa probinsya <laughs> walang centralized na supply, so kanya-kanyang diskarte para magkaroon ng tubig. So dito sa likod ng bahay ni Papa, nagpahukay siya. May pump na umaandar at then dyan sa hinuhukay, naghahanap sila ng tubig kung saan kukunin or magkakaroon ng supply ng tubig. So ayan na, medyo mahaba yung tubo na yan, mga 30 feet yan. Ayan, binubutas yan, parang pinaikot-ikot. Medyo matagal yung process. So putol-putol lang yung video ko kasi nga mga ilang araw din nila yung ginawa at sila ay busy.
Kuha ng tubig yun.
So yan yung tubig na nanggagaling sa pump, kumukuha ng supply dun sa isang water pump, and then dyan may naghuhukay para lumambot yung lupa at hanggang sa magkaroon na ng tubig. So ito na yung nahuhukay at medyo gray na yung buhangin or lupa. So ayan na siya. At aayusin na nila yan. Iikot-ikutin pa rin. So ayan na yung may lumalabas na na tubig. Pero malabo pa or malupa pa dahil nga sa hindi pa tumitining. So ayan na siya. Umiikot pa rin yan at kulang pa daw. So dadagdagan pa nila yan hanggang sa makuha na nila yung enough na lalim ng tubo para makasipsip ng tubig. Kasi gagamitan niya ng anong tawag dito? Ng pump or ng motor para yung tubig ay umakyat doon sa tangke. Basta ganyan yon. Medyo may <laughs> yan. Yan, ganyan pa kahaba yung kailangan nilang ilubog dyan sa lupa para magkaroon ng tubig or mahanap nila yung source ng tubig.
Ah, bubutasan lang.
So, dati akala ko huhukayin para magkaroon ng tubig.
Ayan o, may tubig oh.
Yun pala ganyan, tinutusok lang sa ilalim ng lupa yung tubo. So, ayan na siya, may tubig na.
Lagyan na nila na.
And, lalagyan na nila to ng PVC. So, ayan, nilalagari na ng pinsan ko para mailagay doon. So, ayan na siya. Ilalagay na nila doon sa tubo na nilagay nila kanina. So, parang lalagyan nila ng protection ng tubo. So, shout out sa aking mga pinsan na mga masisipag na gumawa nitong aming source ng tubig.
Oy, paandarin niyo.
So, maraming maraming salamat. Medyo mahirap yan. Ilang araw din nila yung ginawa. So, yan, lalagyan na nila ng isa pang ano. Kasi papaapawin yung tubig para lumabas yung Para maging malinaw or ano bang tawag dun sa Tagalog. Basta para maging malinis siya, maging para mukhang malinis. So yan, parang pinapaapaw yung tubig. Manggagaling yan sa pump sa kabila, tas aapaw. Basta, panoorin nyo na lang yung <laughs> video, ganyan yun. So maraming maraming pong salamat muli. So at may tubig na ang aking tatay, hindi na siya mahirapang mag-igib.
Ayan na, malabo na ba?
So yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.
Yung paawa mo na. Tapos yan, ikakabit doon. Yung tubig, malinaw na siya. Ayan. Dito. Nilalagnat na naman. Kanina black-black pa yan. Pwede na ako maglaba. Yun yung tangke.